Salamat sa nagbigay. Bush. Ang ganda. Ang cute niya. Kasi, uh, meron siyang, marami siyang charger. Ayan siya. Mm. Charge mo din dyan siya. If you want. Dito, sa charging niya na sarili niya. May charge din siya. Pwede ka rin mag-charge dito. Ayan o. Mm. Pero kung gusto mo talaga i-charge siya mag-isa lang. Ayan siya. It, itama mo lang yung ano. Dyan sa ano din niya. Oh. Mm. I, ano mo lang. I-charge mo na ganyan. Patong nag-charge na siya ng sarili niya. Hmm, diba? Ang cute.
He consented to being filmed, and make sure each person is alive and taken care of after I.
Pag binuksan mo naman siya,
When you are watching four people across America die.
dito. Kailangan pag binuksan mo yata, ano lang,
Seeing zombies became devastating effects of a drug called
madiin. Ayan.
Battery ninety percent.
commonly referred to as trank. This drug is
Ayan. Pero pag pinatay mo siya,
transforming people into zombies.
saglit lang din para mapatay daw.
Transforming into slug, snotty watching.
Diba?
Seconds of being on
Battery ninety percent.
And right now, your body's moving around, and what drug is causing you to
Battery ninety percent.
Sinasabi niya yung baterya. Ayun. Wag, wag madiin pag nagput off. Sinasabi niya kung ano yung battery. Kung ilang percentage yung battery. Cute, diba?
Is it trank? Does it make you mad when they call everybody Zombieland and they call people the street zombies?
Lapit ko, ayan, para makita niyo. Hmm. On, minus yung paghina ng tugtog plus yung paglakas. Tapos, ayan siya.
Battery ninety percent.
Hmm. ninety percent daw. Nagcha-charge kasi ng sarili niya eh.
Everywhere. Look at this drain. There are more than twenty needle caps.
Battery ninety percent.
And what drugs are taking over the streets here? Heroin, crack, usually just that stuff.
Battery ninety percent.
You hear a lot about trank and trank and that's what I
Ayan. Pag in-off mo siya, huwag mo idiinan ng matagal. Saglit lang daw. Diba? I-off na siya. Pero nagcha-charge siya kahit naka-off yan. Ayan. Speaker lang to. Kaya lang ang tatak niya, Bush. Ayan o. Bush.
Square.
And does the city do anything to help you guys make it off the here? Actually, uh, to speak on that subject, it was pretty, it was pretty good, you know, the help for the clean needles and everything like that.
Diba? Ganda. Okay?
But just recently, like within the past week, uh, unfortunately, the place that does the most help, I think, Prevention Point, is about two minute walk from here. They give out clean